Kung inaakala mong naisahan mo ako dahil sa ginawa mo sa akin, doon ka nagkakamali. Akala mo, ako ang naluko mo. Hindi. Ang naluko mo yung sarili mo. Dahil pinaniwala mo ang sarili mo na kayang-kaya mo kong lukuhin. Doon ka nagkakamali. Mali yung iniisip mong yun. Hindi mo alam, mas masarap ang buhay na ganito, na wala ka sa piling ko. Dahil wala akong problema, wala akong sakit ng ulo. Ngayon, nakikita mo naman ako. Malusog. Hindi katulad nung ikaw ang kasama ko pa. Na para akong si Palito at nangayayat na sa problema. At na, araw-araw akong nag-iisip ng, ng problema sa'yo. Kala mo naisahan mo ako? Wala, hindi. Nagkamali ka.